Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, mabuti na lang at napadpad ako sa inyong YouTube channel. Malaki kasi ang aking problema. Ako po ay isang O F W sa Taiwan. Meron akong asawa sa Pilipinas at meron kaming isang anak. Nagkaroon ako ng girlfriend dito sa Taiwan. Nalaman ito ng aking asawa dahil may nagsumbong sa kanya. Tinatakot ako ngayon na ipakansila daw ang aking passport para ako'y mapauwi. Mapapauwi kaya ako, attorney? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Bago natin talakayin ang ating topic, shoutout muna kay Geoffrey Braganza at Marivic Dimapilis ng Cavite. Balik sa ating topic. Pwede bang kansilahin ang iyong passport dahil ikaw ay may karelasyon na iba sa ibang bansa kung saan ka nagtrabaho bilang O F W? Ayon sa Section eight ng Republic Act eighty-two thirty-nine o mas kilala sa Passport Act of nineteen ninety-six, tatlo ang mga grounds o batayan para sa cancellation ng Philippine passport. Una, kung ang passport holder o may hawak ng passport ay isang tumakas sa hustisya o fugitive from justice. Sino yung mga tinuturing na fugitive from justice o tumakas sa hustisya? Ipinahayag ng Supreme Court sa isang kaso na kabilang sa tumakas mula sa katarungan o kaya'y fugitive from justice, hindi lamang ang mga tumakas pagkatapos ng hatol upang maiwasan ang kaparusahan, kundi kabilang din ang mga taong matapos maakusahan ay tumakas upang maiwasan ang pag-uusig. Pangalawang batayan para makansila ang passport ay kapag ang may hawak o may pangalan ng passport ay nahatulan ng isang kriminal na pagkakasala, provided na ang pasaporte ay maaring ibalik pagkatapos na mapagsilbihan ang sentensya o hatol. Nangahulugan na kapag tapos na ang pagsisilbi ng sentensya, maaari nang ibalik uli ang passport ng may hawak nito. Pangatlo na batayan o ground ay kapag ang isang pasaporte ay nakuha ng mapanlinlang na paraan. Ito ay tampered o binago.
Alam naman natin na marami dyan ang marunong na baguhin ang passport. Yan ang mga grounds para makansila ang pasaporte. Pero kung susurin natin, hindi pasok ang kaso ng ating viewer. Hindi maituturing na siya ay tumakas sa hustisya. Hindi naman siya nahatulan ng isang krimen o kaya hindi naman siya siguro nakuha ng ang kanyang passport sa pamamagitan ng paraan o kaya ito ay tampered na passport. Kaya sa ating viewer, hindi maaaring ipakansila ang iyong passport dahil hindi pasok ito sa tatlong batayan, tatlong grounds para makansila ang iyong passport. Pero ang iyong asawa ay maaaring magreklamo laban sa iyo sa paglabag ng Republic Act ninety-two sixty-two o Anti-Violence Against Women and Their Children. Sa nasabing batas, ang violence against women and their children o yung karahasan laban sa kababaihan at kanilang mga anak ay mga anumang gawain o serye ng mga gawain na ginawa ng sinumang tao laban sa isang babae na kanyang asawa, dating asawa, ex na asawa, o laban sa isang babae na may o nagkaroon ng sexual o pakikipag-date, o kung kanino na siya ay may anak o laban sa kanyang anak, maging legitimate o illegitimate. Ang nasabing gawain ay nagre-resulta o malamang na magresulta sa physical, sexual, psychological na pinsala o pagdurusa o ng ekonomiyang pang-aabuso. Maaari ka niyang sampahan ng kaso kahit na ang krimen ay nangyari sa labas ng Pilipinas, nangyari dyan sa Taiwan. Sa ilalim ng batas ng Republic Act ninety-two sixty-two, ang pagtataksil sa kasal, marital infidelity, ay itinuturing bilang isang psychological na karahasan o psychological violence. In fact, ipinahayag ng ating Supreme Court sa isang kaso na maaring kasuhan sa Pilipinas ang paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two ng asawa dahil sa marital infidelity o pagtataksil sa kasal na ginawa sa ibang bansa. Ayon sa ating Supreme Court, sa psychological na karahasan o physical o psychological violence, ang pinaparusahan ay ang gawain na nagdudulot ng mental or emotional na pagdurusa sa asawa dahil ang paghihirap ng asawa ay nangyari dito sa Pilipinas. Ang mga local courts, ang ating mga hukuman ay may jurisdiction na dinggin at litisin ang kaso.
Kung magsampa ng complaint ang iyong asawa at makikita ng prosecutor na may probable cause, maaaring mag-issue ng korte ng warrant of arrest laban sa iyo at maaari kang arestuhin pagbalik mo sa Pilipinas. Maaari rin siyang magsampa, mag-request sa korte na ikaw ay ma-issuehan ng hold, departure order para pigilan ang iyong pag-alis sa ating bansa. Kaya tuloy may mga nagtatanong sa atin, mga nagtatanong ng mga asawang lalaki kung pwede raw nilang sampahan din ng kaso ang kanilang asawang O F W na may karelasyon sa abroad. Yan ang masakit. Dahil walang batas na anti-violence against men and their children. Kung babae ang may karelasyon sa abroad, hindi pwede na kasuhan siya ng psychological violence. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!